Hello everyone! Dito ako ngayon sa Costco gasoline station para magpagas. Ang gas price dito is one dollar and thirteen cents yung regular. Yung premium naman one dollar and thirty-three cents. Uh, dito to sa Edmonton, Alberta. Uh, guys, comment below kung magkano yung gas dyan sa lugar ninyo, kung nasaan man kayo dito sa Canada, kung anong province kayo or anong city kayo or sa ibang, kahit sa ibang bansa. Ngayon kasi medyo bumaba yung gas dito sa amin kumpara nung nakaraang taon or mga nakalipas na mga buwan na umabot na halos ng two dollars. Lately lang bumaba yung gas um, from December ata. So medyo maganda kahit papano, malaki din yung ibinaba. Pero kung ikukumpara nung year na lumipat kami dito sa Alberta nung twenty fourteen, uh, twenty fourteen, twenty fifteen, yung gas is nasa, may time na umabot na lang sa fifty cents per liter yung regular price ng ano ng gas. Talagang napakamura. Yun, ngayon one, hindi na bumababa sa one dollar per liter. Pero yun nga, gaya na sabi ko, medyo bumaba na rin ng konti. Kung ikukumpara naman sa Burnaby or sa Vancouver, sa British Columbia, malaki diferensya doon, mataas yung gas talaga. Nung umabot kami dito ng one sixty per liter, sa kanila nasa two dollars mahigit na eh per liter. So imaginein mo yun, two dollars per liter ng, ng gas. Comment below para para malaman din namin kung ano yung presyuhan ng gasolina dyan sa, sa inyo. Ito yun, oh, uh, dito kami sa Costco. Pag member ka, yun, mura dito kumpara dun sa mga kilalang mga gasoline station kagaya ng Shell, sa I S O, yung mga ganyan. Dito di hamak na mas mura ng ten cents per liter. Kaya dito kami nagpapagas. Tsaka may points din na ano na nakokolekt. Sayang din. Kayo ba, saan kayo nagpapagas? Ano yung favorite nyo na gasoline station? So, yan guys, uh, magandang araw sa inyong lahat. Please comment, uh, like and share sa video. Tsaka panoorin nyo rin ibang, ibang mga video dito sa channel ko, yung Lan's Adventure. At kung hindi pa kayo subscriber at bago lang kayo dito, baka pwede naman pa hit ng subscribe button para ma-update din kayo dun sa mga susunod pa natin mga videos. Okay guys, uh, stay tuned! So ayan yung gas ko kanina. Uh, less than two hundred kilometers na lang para mag-empty. So nasa kulang-kulang one fourth. Tignan natin yung full tank, kung ilang kilometro yung aabutin at kung magkano yung babayaran natin. Ayan, umaangat na siya. five hundred forty-four kilometers. More than half tank na. Ayan yung presyo ng gas.
So ayan guys, eight hundred eighty-four kilometer yung full tank. So guys, ito yung total ng ano, paggasolina ko. Uh, ninety-two point five liters. Um, price one dollar and thirty-three cents point nine. So ayan yung binayaran ko, one hundred twenty-three point nine one. Kasama na dyan yung ito to yung five dollars and ninety cents na G S T. So yun yung tax. So dito nga pala sa Alberta, isa lang yung tax na binabayaran namin, yung sa federal lang. Wala kaming provincial tax. Uh, unlike sa ibang province, meron silang P S T, yung provincial tax. So ayan, uh, one dollar thirty-three cents point nine per liter. Uh, ano to, premium. Kung regular, one dollar and thirteen cents. So ayan, yan yung gasolina ko. So ayan lang, uh, pa-share na rin lang nung gas dyan sa lugar ninyo kung saan man kayo, para ano, kumbaga may comparison tayo. Ayun, uh, maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa panonood at hanggang dito na lang. See you on the next video. Bye-bye!